Wanted sa illegal logging sa Northern Samar na nagtago ng 25 years. <laughs> Natunton din ng mga pulis. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, RH34. Jane, maayong buntag.
Isa ng ganap na senior citizen ang isang wanted sa illegal logging sa lalawigan ng Northern Samar matapos ang 25 taon na pagtatago sa batas at nagpatuloy na malaya sa kabila ng kinakaharap na kaso. Natuldukan na ang mahabang panahon na pagtatago nang kahapon ay matunton ng otoridad ang pinagtataguan dahil sa tulong na rin ng komunidad. Kahapon mismo natimbog ito ng mga pulis mula sa 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Lieutenant Colonel Joel Nicho, Officer in Charge. Ayon sa report ng PNP taong 2000, nahaharap ito sa kasong paglabag sa Section 68 ng Presidential Decree 705 o Revised Forestry Code of the Philippines. Doon ito naaresto sa Purok 2, Barangay Panlayahan, Oquendo District, Calbayog City sa Samar. Naisakatuparan naman ang nasabing operasyon sa pakikipagtulungan ng Calbayog City Police. Sa haba ng panahon ng pagtatago, ganap na itong senior citizen at 61 taong gulang na. Isa itong magsasaka at residente ng Calbayog City sa Samar. Ang warrant of arrest ay inilabas sa Municipal Circuit Trial Court ng Pambujan 7 Lubos, Pambujan, Northern Samar noong September 7 taong 2000, kaugnay sa illegal logging. Ayon sa report ng PNP, nasa 24,000 lang naman ang piyansa nito para sana sa pansamantalang kalayaan. Matapos na ipaalam sa akusado ang kanyang mga karapatan sa ilalim ng Monroe Doctrine, ay dinala ito ngayon sa Calbayog City Police Station para sa dokumentasyon at pagkatapos ay dinala sa 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company bago i-turn over sa korte na may jurisdiksyon sa nasabing kaso. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane Galit Bantayan.